Happy Tummy. Ito ay isang Korean, ay, Korean Thai restaurant daw dito. Oh, sa may Loakan. So, tignan natin. Oh, ayan, syempre gutom na naman siya. Ayan, oh. <laughs> Oh, ito yung menu. Thai Filipino restaurant. Hmm. Ayan. Cozy.
Aesthetic.
Happy Tummy. At dahil ito na yung mga order niya, so order niya lahat yan, oh. So ito, syempre, pad thai. Tapos tom yum. Ayan. So ayun, tara, kain. Let's go! Ito yung tom yum. Tignan natin gaano karami yung laman. Oh, so may one, two, three, siguro apat na shrimp to. <laughs> Ayan.
Pag may mga shrimp ang bilangan talaga.
Ayan. Siguro apat, limang shrimp to. Tapos yan. O, yun lang. So sa caption na lang kung masarap or masarap or tama lang. Let's go!